Hinulaak ti buwa. Atoy. Masungad. Mm, nag-grass cutter na power. Naglagay din ako ng sign, o, di ba? Kamu lumawatan nyo ata. Inaladan mi matatoy. Pero this is just temporary ba? Tinaminaiman ko rin ng mga banana yan. Buwa. Kasi nga, pinastulan nila to. Nawala na yung kakao ko doon na malaki na sana. Baka mamumunga para yon. Nandito, nilaglag nila namin ng kawayan. Pero I don't think so. Kung talagang balasubas yung taong nagpapastol dito, ewan ko na lang. Yan, ito yung nabagyo last time. Sa mga nagdaang bagyo ang Pipito, Pipita, ewan ko kung anong name nila. Ayan. Ang concern ko lang is yung mga tinanim ko rin sa baba ng mga coffee. Kasi you know, galing pa yun kila Tito Mokli sa Adrenaline. Kaya I don't know. Kaya i-check nga natin. Kasi tignan nyo oh. Napastulan talaga ng mga kalabaw. Eh, pwede pa namang tamnan to. Sana. You see what happened to my mango? Ayan, walang nangyari sa mango natin. Mango kaya to or either, oh my goodness. Oh, sabi ko na nga ba. Oh my God. I told you, napastulan talaga. Oh. I really hate people. You see what happened to my mango? Dahil sa kakapastol nila, oh. And yung mga natanim din dito ni Daddy na buwa, wala. Yan, ganyan ang nangyari dito. Ito, malaki na sana to, pero wala. This one also. Dahil sa kakapastol ng mga tao. Ito rin, may avocado rin sana ako dito, pero wala na. You see what happened? So, I don't think so. Hopefully. Sana naman yung tao na nagpapastol dito, Apo, please give concern. Kasi may mga tinanim po kami dito na mga punong kahoy. Fruit-bearing trees. Na hopefully, mamumunga.
Pero wala. You see what did you do? What happened to my mangoes? And na papakinabangan sana. Hindi lang naman basta tumubo to eh. Tinanim ko to. You didn't know, know the effort na tinanim ang mga fruits na to para lang may mamumunga. Pero you see what happened. Give concern naman kahit wala kami dito. Make it as your own din. Kasi hindi ko lang basta, hindi lang basta tumubo to dito ng mga fruit. Tinanim po namin to. Para lang sana, someday, isang araw, may magbe-bear ng fruits. Pero wala. Kung wala po tayong pastulan, then make a way. Hindi lang naman po dito yung ano po natin. Pwede. Kasi you see, oh. Wala. Tinanim ko tong mga to before. COVID pa. I, I think COVID. So, uh, mga ilang years na sana to. twenty twenty-one to. Magpa five years na sana. Expecting na mamumunga na. Pero wala. You make it worst. Meron din akong tinanim dito last time. I think wala na rin. Yung bignay natin dito, wala na rin. Dito marami akong tinanim dito na coffee. Pero wala, you see. That's the ano, evidence na may mga nagpapastol talaga dito. Dito yung big nine ko. Oh my God! You see what happened to my big nine tree? Ito! Tinanim ko to. Galing pa to sa Kainas. My God. Expecting na malaki na to pero wala. You see? Wala na. Hindi ko alam kung may mangyayari pa dito. Pero hopefully, lagyan na lang natin ang ano.
This is a bignay tree, my God. This is the evidence, apo. Paspasturan nyo ti namulaan ti kay kayo. Wala lang kaming time kasi nga nasa ibang bansa kami. Then how can we take care of our ano kung kaya nga ako umuwi para lang ta sana makita tong mga to para marinisan. Kasi hindi naman totally na within a year mamumunga. But we're just expecting na sana naman may mga concern ang tao dito sa mundo. Pero ganito ang ginawa ninyo. Ito na at least hindi na masyadong natamaan pero you see what happened. Dahil sa kabalasubasan ng mga tao dito. Kaya hopefully, sana naman find a way naman na pagpastulan nyo ng iba. Aside lang dito. Kasi kas makita yun, mate, duwa nga matayo, apo. Ada na imula. O, di ba bagong tae pa yan? Wala na dito yung coffee natin. You know? My God! Wala na talaga yung coffee ko. Shit, talaga ang buhay. Malaki yung sibol ng coffee ko dito last time. Nung hindi pa ako umalis, malalaki na yung sibol ng coffee ko dito talaga. Oh my God, wala nang nangyari. Ayan. See? Yan yung coffee na tinanim ko. Saan pa yan nanggaling? Sa Edralin pa yan nanggaling. Oh my goodness, people of the Philippines! Wala. Nothing left. Isa lang tong nakikita ko. Ay. Wala nang expecting coffee. Saan kaya pumunta yun? Kanino bang nuwang to? As expected. Please, please lang po, yung mga nagpapastol dito, give concern. Kasi may mga tinanim ako. Wala na.
Walang nangyari. Hopefully mabasa mo po yung ano, pinaskil ko doon. Kasi you can adjust naman your tali. But why? Hindi naman po basta punong kahoy lang yung andon. I'll give effort pa lang maitanim yung mga yon. So I don't think so. Hindi naman po namin pinaparit, pero you see naman yung ano. You saw naman yung mga plants. Anong makakain niya dito? Wala namang makakain dito eh. Tignan mo. Ayun, may nakita tuloy ako dito na niyog. Kunin nga na lang natin to. You see what happened here? Kunin na lang natin to. May mapapakinabangan pa. O, diba? Tumubo. Dito ay, baka may tumubo pa. You say, naging pastulan na ang ating lupa. Hindi naman sa pagiging madamot, as I told you. Pero, have concern naman, naman, naman. O, diba? So, let's get this one. Tanim na lang natin to ulit. Ay, hindi naman pala ulit. <laughs> I mean, itatanim natin to. Okay lang, napastulan nyo to. But, my concern is yung mga tinanim ko doon na coffee. Nag-effort dyan. Nag-effort ako, nagtabas-tabas dyan. You know, the sweats. Ito, wala na. What happened to my bignay? Wala na. Sana lang yung ating ano, Pag-asa na lalaki. Ito, remembrance ko kasi when I was in TESDA way back, I think twenty nineteen or twenty eighteen. So, please, please lang. Please, please lang. Alam ko may mga kalabaw po kayo, but give concern, as I said, as I said. Yan, ganyan siya kalaki ah. This is the evidence na nalinisan ko.